Huwag kayong maniwala sa mga sabi-sabi ng iba na kumo galing sa loob at magalit, ganun pa rin ang magiging kaugalian. Ako naman ang natutunan ko sa loob. Pag oras na katulad nito, nagpasalamat ako na nakalaya ako, kalabas na ako, nagpanibagong buhay na ako. Lahat ng bagay pinag-iisipan ko bago ko gawin. At kung sakali man nagkamayroon man akong kadiskusyon na ganyan, talagang dumating ang init ng kwan, ako na lang ang umiiwas para mas na ako talagang ayaw na ayaw ko na makapasok uli dahil pinagdanasan ko na ako, pinagsisihan ko na lahat ng ginagawa kong mga kasalanan. Kaya gusto ko, ning huwag kayong maniwala mga kaibigan dyan sa mga sabi-sabi ng iba na walang pagbabago ang mga galing sa bilangguan. Ang totoo po, yung mga nanggaling sa loob, may mga tao talagang nagbagong buhay at mas marespeto pa kan mga nasa sa labas. Yan po ang aking pananaw sa aking buhay na ako talaga, kahit na saan po kami magkita-kita o anumang bagay na nakikita kong kwan, hinding-hindi ko na po gagawin yun dahil nakakahiya na po. Kaya gusto kong baguhin ang buhay ko na nandito na ako sa labas.
Ay, ako naman, nanggaling ako sa loob, lahat na pagbabago ginawa ko na. At saka, kung nagkaroon man ako ng mga kaalitan dito, pinapabayaan ko na sila, nagbabagong buhay na talaga ako. Ayaw ko na magbalik sa kulungan dahil kulungan napakahirap. Wala ka pagbabago pag nasa kulungan ka. At saka doon naman sa kulungan, pag gusto mo magbago, huwag ka magsasali ng kalukuhan doon sa loob ng bilangguan. Basta magbagong buhay ka lang talaga.
Ang pangkat kasi ginagamit kasi yan sa loob dahil palibasa maraming mga alitan sa loob, minsan na kwan, tulong-tulong.
So, sa samahan.
Pero pag nandito ka na sa labas, bakit mo pahanapin pa ang mga puro pangkat? Na apisar na solo buhay ka na. Ngayon, pag ginawa mo pa makipagpangkat ka pa, ngayong hindi ka magbabagong buhay. Hinahanap mo pa rin ang katulong mo kung anong mga kaguluhan, naghanap ka pa rin mga kampi. Adi, hindi ka nagbagong buhay. Kaya doon sa mga naniniwala na ang mga nakakulong, huwag kayong maniwala na walang pagbabagong buhay ang mga nakakulong. Ang karamihan, maraming nagbagong buhay. Maliban lang doon sa mga wala nang inuuwian ng mga tao na yung mga kuha na talaga ang buhay, yun ang parang ayaw na nila magbago. Meron kasing lumalaban ng ganyan na mga kuha na yan dahil kumbaga siya talagang bigong-bigo na sa buhay niya, wala na siyang pag-asa. Parang patiwakan lang siya sa buhay niya. Kaya doon lumalaban na siya ng kuwan, lalo na kung hindi na sila iniintindi ng mga magulang, mahal nila sa buhay, talagang lumalaban na silang kuwan, yung tapang na lang ang ginagamit nila. Ganon, ang katuwiran na, wala na nagmamahal sa akin, ano pa man ang halaga ng buhay ko. Kaya yun ang mga, yung wala nang pag-asa bang lumaya sila, ganon ang, kuwan. Meron din talaga nangyari. Meron pa nga nagpapakamatay dyan. Kaya dyan sa mga kuwan na yan, nasabing wala nang kuwan, may mga takot din yan. Kaya lang, yung mga Kinakapos na sa mga buhay nila, wala na pag-asa, na wala na silang uuwian, ganyan, itinakwil sila ng magulang nila doon sa ginawa nila ng mali.
Pinagkaitan ng panahon.
Oh. Kaya doon, nagpapatapon sila ng buhay. Alam mo, mga, kung nakapanood man kayo sa amin na kami lumaya, ang totoo lang yan, ito lang ang masasabi ko sa inyo mga kapatid. Ning napakasarap dito sa laya. Isipin mo na lang, oh, ako ngayon lumaya ako, ning kahit na saan ako magpunta, pwede. Wala ka nang nagsisigaw-sigaw sa'yo, wala ka nang pag-aalanganan. Kaya lang, ang gawin nyo na lang kung ano man ang gusto nyo maging trabaho, basta yung sa tamang paraan, wag yung sa hindi ka nakakasagasa ng tao, wala kang naapektuhan na tao, yung lumabang ka ng parehas, na kumita ka sa pinagpawisan mo. Yan lang ang masasabi ko sa inyo, mga kapatid. Masarap ang dito sa laya. Makikita mo ang pamilya mo, mga kamag-anakan mo, mga pinsan mo, mga kaibigan mo. Masarap ang makibagay kaysa maghanap ng kaaway.
Kumusta ka na dyan? Dahil sa, siyempre, nagbagong buhay ka na rin eh. Kaya dapat magpunta ka rin dito sa akin. <laughs> Magpakita at magpakita ka sa akin. Mangita, tapos mag-usap tayo. Dahil nagbagong buhay na tayo. Dahil sa looban, sa loob ng bilanggo, may sinusunod tayo na batas. Dito, sarili nating batas ang sinusunod natin. Gumawa tayo ng masama, nasa sa atin. Gumawa tayo mabuti, nasa sa atin din. Ganun ang kuwan niya. Kaya sabi ko, kung magpunta ka dito, salamat lang, pangita tayo.
Ayun, sana sa mga nanonood ngayon, ito, malinawan ho kayo sa mga sinabi ni Tatay Efren at ni Tatay Eriberto. Ayun, salamat po.